Naaresto sa Bulacan ang tatlo pang suspect sa pagpatay nitong Martes sa limang magkakamag-anak sa La Union. Kamag-anak din ng mga biktima ang mga suspect na nakaaway raw nila dahil sa agawan sa lupa. Makibalita tayo kay C J Torida ng G M A Dagupan.
Hindi napigilan ng anak ng isa sa mga biktima ng pamamaril sa Barangay Capas, Agoo, La Union ang kanyang emosyon nang makita niya ang mga sospek sa krimen na kamag-anak din nila. Naaresto ang mga sospek sa follow-up operation sa pinagtaguan nilang lugar sa Barangay Dulong Bayan, San Jose del Monte City, Bulacan kahapon ng umaga. Nahuli si Eduardo Gayo at mga anak nitong sina Noel at Demetrio. Nauna nang naaresto ang isa pang anak ni Eduardo na si Ferdinand sa kanilang bahay sa Agoo.
Sumunod na rin sila sa nawala sa amin. <laughs>
Uh, sa pamagitan ng uh, mga uh, record, uh, pagre-record natin ay natunton natin na siya, sila ay uh, naninirahan sa isang anak nila sa Bulacan.
Nitong Martes ng gabi, pinagbabaril at pinagsasaksak umano ng mga sospek ang walong kamag-anak nila dahil umano sa away sa lupa. Lima rito ang namatay, kabilang ang isang babaeng tatlong taong gulang. Ang sospek na si Noel ang itinuturong may hawak ng kuwarenta y singkong baril na ginamit sa krimen.
Eh, so dati nang kuwakin namin sir ng tambang sir. Sisi kami pati nakigam dati ko sir ti kutsilyo bunang kin ko. Digi sir nga ibagbagada. Nga mas dang ang asak tinangaramid sir.
Uh, dinamay ako, nakita daw ako doon. Wala naman ako doon, nandun ako sa bahay namin, kagigising ko lang.
Agawan sa lupa umano ang ugat ng krimen.
Iti talaga nga ganda tinda nga patayin. Ta dati alitan mi gamin nagiti inada.
Kinukonsidera ng case closed ang krimen at anumang oras mula ngayon ay ihahain na sa piskalya ang kasong murder at frustrated murder laban sa mga suspect. C J Torida, Nagbabalita, Pilipinas.